Siya, kukunin na po siya. Tingnan niyo po ah. Manalig lang po. Sumampalataya sa ating Ama at sa ating Panginoon na kanyang anak. Hindi ako magpapagaling sa inyo, kundi ang ating Ama. Ang layunin ko, alisin ko lang yung nilagay sa inyo at ako nang bahala. Na po? Sa doktor, wala akong makita, pikit. Wala. Duwending itim. <clears throat>
Aray! Ay! Aray!
Pero wala akong makita kulam to. Inalis agad. Ayan o. Po!
Ay, sakit.
Sige, dalawang kamay pababa. Dalawang kamay. Sige, pababa. Mula ulo. Tanggalin mo yan, ha? Tatanggalin mo, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan. Ang dami yung duwende rito, ah.
Opo.
Ha?
Opo.
Tama?
Opo.
Tama? Alisin mo lahat yan. Sige, sige. Baklas, baklas. Baklas, baklas. Alisin mo lahat yan.
Asa na si Lucille?
Hindi ako natatakot sa'yo. Tanggalin mo, ha? Umalis ka rito, ha?
Opo.
Aalis kayo.
Opo.
Sige, sige. Baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat.
Baka yung cellphone niya dun marami.
Sige pa. Limatang. Puh!
Opo.
Tanggalin mo lahat. Sige. Sige pa, sige pa. Kanina may kulam to na wala na dahil related sa inyo. No? Sige pa. Pero iipitan ko po, makikita niyo mamaya. Sige pa, sige pa. Baklas, baklas! Matagal na kayo nakatira rito? Tagal na?
Opo.
Matagal na. Bakit ba hindi niyo maiwan? Ah, sige pa, sige pa. Baklas, baklas. May gusto ka rito na? No, meron na. Meron.
Opo.
Sabi ko na nga ba eh. Kaya hindi mo iniwan itong babaeng ito. Tama?
Opo.
O, sige, baklasin mo. Baklasin mo. Sige pa. Ang dami mong nilagay oh. Pati laway-laway mo oh. Mahilig ka mandila. Ibang mundo nyo. Ha? Ibang mundo nyo. Sige. Sir, may pagbabago sa'yo? Amen. Amen. Ang galing ng Diyos.
Wala yung
Nawala. O, kita niyo po ha. Nagpapatunay po si Sir. Ayan po si Sir. Sige, baklasin mo yan. Sir, hi lang. Ayan po. May nagbago po sa kanya. Ang napakagaling talaga ng ating Panginoon at ating Ama.
Ng masakit yung yung ano niya.
Matagal na may sakit.
dito po sa balikat.
Ngayon, nawala.
Medyo gumaan.
Amen. Sige, sige pa, sige pa. Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Pasensyahan tayo ha. Baka balikan mo pa itong ano ka eh. Duwinding-itim ka eh. Panginoon ko Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa babaeng ito at nagkakagusto. San Ipratri, Sakmek. Atay.
Ay!
Pangalan niyo?
Ay.
Ruth.
Ruth. Pangalan ni Jesus, Ruth, balik. Ate, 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 ate.
Siya.
Sige po, inom lang. Okay. O, tingnan po natin ha. Amin na po yung baso. Tingnan natin kung may sakit pa. Ba? Kanina may kulam ka eh. Nawala na eh. Ang bilis. Ayan po ah.
Bakit po?
Related po.
Isa lang yung Isa po yung gumawa?
Hindi, grupo po yan. Grupo po yan, hindi lang isa.
Hindi naman po siya dito nakatira sa amin.
Opo.
Naglalaba lang po ako dito.
Yung nga po, pero related kasi meron ganyan na pati yung opo, meron ganun.
Mga pumupunta dito. Mga ano.
Minsan nga, dadayo lang eh. Mamaya, pag-iinitan na eh. Meron ganun. Ito sa isang pamilya lang, yun nga, basta gagawin ko ang aking makakaya. Shout out kay Yeswa Masia, kay Mel Oligario, kay Apo Rap, yan po yung tandem ko. Kay Apo kay Apo Marvin ng taga Brunei, mga manggagamot po ito. Yun nga ho, maraming salamat sa mga sumusuporta at paggabi na, padilim na. Maraming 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 salamat po.